Pagtimpi pa si Kris Aquino at diretsahang sinupalpal ang basher na nagkomentong masama daw kasi ang ugali niya kaya siguro siya nakakarma. Matatandaan nitong February 14 lang, sa mismong araw ng kanyang 53rd birthday, ay ibinunyag ni Kris through Fast Talk with Boy Abunda program na hindi maganda ang kasalukuyang lagay ng kanyang kalusugan dahil nadagdagan pa siya ng isang bagong autoimmune disease, bukod pa sa apat na na nagpapahirap sa kanya noong una. Nakitaan na rin siya ng mga early symptoms ng lupus. Bukod pa dito ay nagkaroon din umano ng pamamaga sa kanyang puso na anytime ay maaaring humantong sa cardiac arrest. Dahil dito ay dumagsa ang panalangin para sa mabilis niyang paggaling. Ngunit sa IG post ni Kris kung saan nagbigay pugay siya sa yumaong Dreamscape Entertainment head na si Deo Endrinal, ay may isang netizen ang nag-comment ukol sa kanyang iniindang sakit. Komento ng netizen, "Masama kasi ugali ni Kris kaya rin siguro nakakarma." Pero hindi iyon pinalagpas ni Kris at pinatulan rin ang netizen. Sa kabila ng mahina niyang katawan ay pinatulan ito ni Kris. Anya, "Obviously not as awful as yours because I've made a conscious effort to not judge people I've never met nor had a personal encounter with. Illness isn't karma. It's God's way of using my trials to show that faith does heal in His time. Wishing you peace." Sa kasalukuyang sinusulat ito ay burado na ang naturang komento ng netizen matapos siyang supalpalin ni Kris. Samantala, ibinahagi rin ni Kris na sa darating na Monday, February 19, ay papasok siyang muli sa ospital para subukan ang biological na gamot upang isalba ang kanyang puso. Kaya muli siya humihiling ng dasal mula sa lahat para sa positibong resulta nito.